Magandang araw mga bata! Halina at sabay-sabay tayong matuto sa Filipino five. Tara na't ating simulan ang ating paglalakbay sa mundo ng wika at panitikan. Ang aralin na ito ay tungkol sa pang-abay na panggaano. Simulan natin ang ating aralin sa pagbabasa ng isang maikling teksto na pinamagatang Ang Mga Hayop sa Gubat. Sa isang malawak na gubat, naninirahan ang iba't ibang hayop. Ang leon ang tinaguriang hari ng kagubatan dahil sa kanyang lakas at tapang. Sa kabila nito, hindi niya minamaliit ang mga maliliit na hayop tulad ng kuneho at pagong. Ang lahat ng hayop ay may kanya-kanyang kakayahan. Ang agila ay mabilis lumipad, ang elepante ay malakas, at ang unggoy ay magaling sa pag-akyat. Dahil nagtutulungan sila at nirerespeto ang isa't isa, nananatiling payapa ang kanilang tirahan. Tanong: sa iyong palagay, bakit mahalaga ang pagkakaiba-iba ng kakayahan ng mga hayop sa gubat? Kung ikaw ay isang hayop sa gubat, paano mo maipapakita ang respeto sa kakayahan ng ibang hayop? Ibahagi ang iyong sagot sa klase. Balik-aral. Sagutin ang sumusunod na mga tanong. Ano ang ibig sabihin ng salitang opinyon? Ano ang pagkakaiba nito sa reaksyon? Magbigay ng pananda na ginagamit sa mga ito. Suriin ang larawan na ito. Sino sa inyo ang may alagang aso? Ano ang pangalan ng iyong alagang aso? Paano mo ipinapakita ang pagmamahal sa iyong alaga? Mayroon tayong babasahing maikling kwento tungkol sa isang alagang aso. Pero bago iyan, ay alamin muna natin ang kahulugan ng ilang salita na matatalakay natin sa kwento. Veterinaryo, tumutukoy sa isang dalubhasang manggagamot ng hayop, sinuri, pinag-aralan ng masinsinan. Ang alagang aso ni Carlo. Si Carlo ay isang napakabait na bata. Araw-araw, lubos niyang inaalagaan ang kaniyang alagang aso na si Bantay. Sobrang malambing si Bantay at palaging sumusunod kay Carlo. Isang araw, habang naglalakad sila sa parke, napansin ni Carlo na medyo nanghihina si Bantay. Bahagyang humina ang takbo nito at kaunting-kaunti lang ang kinakain, kaya't agad siyang nagpasya na dalhin si Bantay sa veterinaryo. Sinuri ng veterinaryo si Bantay at sinabing pagod lamang ito. Pinayuhan si Carlo na huwag masyadong pagurin ang kaniyang aso. Mula noon mas ingat na ingat na si Carlo. Hindi niya labis pinaglalaro si Bantay at tama lang ang kaniyang pagpapakain dito.
Dahil sa napakaalaga niyang pag-aasikaso, mabilis na gumaling si Bantay. Muli siyang naging ubod ng sigla at mas lalo pa siyang naging malapit kay Carlo. Ano ang napansin ni Carlo sa kalagayan ni Bantay habang sila ay naglalakad sa parke? Paano nagpakita ng malasakit si Carlo sa kanyang alaga sa kwento? Ano-ano ang mga nakasalungguhit na salita sa kwento? Basahin at isulat ang mga ito sa pisara. Napakabait, lubos, sobra, medyo, bahagya, kaunting-kaunti, masyado, mas, tama lang, napakaalaga at ubod ng. Ang pang-abay ay bahagi ng pananalitang nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Ano ang pang-abay na panggaano? Ang pang-abay na panggaano ay nagsasaad ng dami, sukat o timbang. Ito ay sumasagot sa tanong na gaano at magkano. Narito ang mga palatandaan ng pang-abay na panggaano. Sumasagot sa tanong na gaano. Halimbawa, lubos siyang nasiyahan. Gaano siya nasiyahan? Ang sagot ay lubos. Nagpapakita ng antas o degree ng damdamin, katangian o kilos. Halimbawa, medyo mahirap ang pagsusulit. Gaano kahirap ang pagsusulit? Sagot ay medyo. Karaniwang ginagamit ang mga salitang may kinalaman sa sukat o dami, maaaring maging panlapi rin, katulad ng napaka, napakaganda ng tanawin, pinaka, siya ang pinakamasipag sa klase. Narito ang mga karaniwang pangabay na panggaano. Lubos, labis, medyo, sobra, ubod, tunay, di gaano, napaka, kaunti, halos, lahat at pawang. Pagsasanay, panuto. Tukuyin at salungguhitan ang pang-abay na panggaano sa bawat pangungusap. Madalas siyang nagbabasa ng libro tuwing gabi. Nagsasanay siya ng sayaw isang beses sa isang linggo. Lubos siyang natuwa sa regalo. Kumain sila ng cake dalawang ulit sa kaarawan ni Ana. Tunay na mahirap ang kaniyang pinagdaraanan. Panuto. Gamitin ang angkop na pang-abay na panggaano upang mabuo ang pangungusap. Piliin ang sagot mula sa loob ng kahon. Mga pagpipilian. Kaunti. Lubos. Bahagya. Halos. Sobra.
Paglalahat, punan ang patlang ng tamang salita. Sagot. Pang-abay na panggaano. Ang pang-abay na nagsasaad ng dami, sukat o timbang. Ito ay sumasagot sa tanong na gaano at magkano. Nakuha niyo din ba ang tamang sagot? Magaling! Para sa pagtataya, panuto. Gamitin ang angkop na pang-abay na panggaano upang maipahayag ang diwa ng bawat pangungusap. Piliin ang letra ng tamang sagot. Blank siyang nag-aaral tuwing gabi kaya mataas ang kanyang marka. Letter A. Tiyak. Letter B. Madalas. Letter C. Kanina. Letter D. Bukas. Blank nilang inihanda ang kanilang proyekto, kaya napili ito sa paligsahan. Letter A. Mabagal. Letter B. Maayos. Letter C. Lubos. Letter D. Mabilis. Blank. Akong naniniwala sa kakayahan ng aking kaibigan. Letter A. Lubos. Letter B. Tuwing. Letter C. Gabi-gabi. Letter D. Kanina. Blank nagtulungan ang magkakapatid sa paglilinis ng bahay. Letter A. Madalang. Letter B. Masaya. Letter C. Ganap at letter D. Buong puso. Blank siyang tumulong sa mga kaklase niya. Letter A. Masigasig. Letter B. Linggo. Letter C. Magalang. Letter D. Kanina. Ang susi sa pagwawasto para sa mga gawain ay makikita sa description ng YouTube video na ito. Sa pagkatuto natin ng pang-abay na panggaano, mas napapalinaw natin ang ating mga ideya. Ipagpatuloy ang pagsasanay upang ito ay maging natural na bahagi ng ating wika.